Pichi, Pichi!
No!
Ano ginagawa mo dyan?
Kagaya natin yung kanin. Gusto mo kumain ng kanin kasi
Correct. Ito pong aso ni Ara, si Pichi Pichi. Ano masasabi mo, Pichi Pichi? Hindi ba yan maya-maya? Hindi na pala kita makakasama sa ano, friend? Pagkuha ng T A, T number. Para makapag-vlog ako na mas maayos, hindi na ganitong vlog kasi.
Kanan. Vlog ka rin.
Kaya pa, hindi na ako gawin.
Ah. Ouch! Ah, gusto mo tinapay?
Okay lang.
Kuha ka isa. Gisa tayo. Mm.
Buksan na natin ang kainin. Ay, mainit. Okay. Kain na tayo, friend.
Uh,
Oh, patayin ko muna to.
What's it?